Good day, everyone. Welcome ulit sa ating Team Pinikpikan King Channel. I'm out for my afternoon walk at kwentuhang OFW ulit tayo. Doon sa isang vlog ko, sinabi ko, nabanggit ko yung shinare sa akin ng isang friend ko na OFW din. Na yun nga sabi niya, ang isa sa mga regrets ko eh, ang dami kong tinulungan na kung tignan mo yung buhay nila ngayon, wala namang nangyari. Hindi nila na-value yung tulong ko. Yung, kumbaga, sayang yung tulong na binigay sa kanila, sayang yung sakripisyo para sa kanila kasi hindi nila na-value. So, sa tingin ko naman, lahat tayo at one point or another, may mga regrets tayo. Lalo na sa buhay nating nasa abroad, buhay natin bilang OFW. Ganyan ang nangyari sa akin. My regret was for things that I did not do. I was working in Europe then. So one time nagbakasyon ako for 14 days. Mabilis lang yun para sa isang OFW. And may Alzheimer's ang daddy ko noon. And nakita ko siya, nakatubo na yung mga bigote, balbas niya. And tinitignan lang niya ako. And I thought of giving him a shave. Pero for one reason or another, I keep delaying it. Dinelay ko, bukas na lang, mamaya na lang, later on na lang. I keep delaying it hanggang sa bumalik ako sa workplace na hindi ko ginawa yung gusto kong gawin. Hindi ko alam. Siguro because part of yung sa aming mga, yung orientation namin sa pamilya or maybe sa pagiging Igorot is hindi kami masyadong showy sa affection namin. And that was making it quite difficult for me to give that attention to my dad and give him the shave that I wanted to give. So, yun ang gusto kong gawin, pero a part of me was hesitant. Kaya ang dami kong rason kung bakit ko dinidelay. So, I went back to work after 14 days, hindi ko ginawa. One morning, gumising ako. Noon ang uso, wala pang Messenger, wala pa yung WhatsApp, WeChat, and all that. Ang uso noon is phone roaming, Globe or Smart na roaming. So one morning, I think one week after na bumalik ako sa workplace, paggising ko, pag-check ko ng phone ko, may mga around 16 messages na iisa yung sinasabi. Wala na si daddy, your dad has passed away, and all that. The same messages. So, bigla kong naisip, ay shucks, hindi ko ginawa yung gusto kong gawin. Pag uwi ko na ulit, wala na si daddy, hindi ko na magawa yung gusto kong gawin. So, yun yung feeling na, the feeling of regret na hindi ko ginawa yung gusto kong gawin. So, yun. All lessons learned. Number one, Kung may mga bagay na sinasabi ng puso nyo na dapat nyong gawin, gawin nyo. Do not delay. Do not find excuses for not doing it. Kasi kung minsan, ang regret is bigger for greater for things that we did not do over things that we did. Kung minsan nga, kung ginawa natin, maski hindi siya successful, maski hindi okay yung result, at least the fact that we give ourselves the chance to do it, okay na tayo doon. The regret is not much. Pero kung minsan ang regret is coming more from things that we did not do. So, lesson number one, if your heart is telling you to do something, do it. Number two, eto naman lesson sa atin ng mga nasa kapamilya na nasa Pinas. Kung may mga ganoong sitwasyon, dapat mag-usap-usap at iisa lang yung mag-break in ng information at mag-break in ng news. Hindi pwedeng lahat kasi nakaka-trauma. Ngayon, paggising ko at may nakita kong ang daming messages sa aking inbox, sa aking Facebook, sa aking Messenger, parang andun pa rin yung kaba na ano na naman kayang balita, ano na naman kaya ang nangyari. Parang ganoon agad ang association. So, mga bagay na yon, dapat iisa lang yung mag-break in. Lalo na ngayon na with social media, kung minsan pa nga maski hindi ka pamilya, pinapangunahan, pinupost sa social media. So, yung kapamilya na nasa labas ng bansa na hindi prepared na tumanggap ng ganong news, doon pa sa social media ng ibang tao nila na tatanggap. So, let's be sensitive kung hindi tayo yung main na kapamilya involved. Leave it to the members of the kapamilya to break in the news. Huwag na tayo mag-post sa social media natin ng kung ano-ano, and the family member abroad concerned eh hindi handa tapos biglang mababasa sa social media. It's not good. So, yun ang ating kwentuhang OFW. Kung nagustuhan nyo, pakiclick yung like. And if you have not done it yet, please click subscribe na din. And if you have something to share about your experiences for things that you did not do, for things that you did and you regretted it, pwede natin i-share sa baba. Magkwentuhan tayo sa comment section sa baba. Okay? So, have a nice day, everyone. Hanggang sa susunod na kwentuhang OFW. Bye!
I never really know what's going on. And even